Alright, shoutout sa inyo mga idol, oh.
Mamaya na.
Ayan po.
Sticker dun.
Alright mga paps, grabe na nangyari ngayon sa Pilipinas. Alright, oh, grabe. Oh. Ano nangyari dito? Yun, dumaan sa mga gutter. Wala eh. Traffic talaga dito, Bicutan, West Service Road, Bicutan mga paps eh. Oh, di ba? Namumula yung mapa natin mga paps. Oh, kulay red. Pulang-pula mga paps. Sige. Oh, halos mga motor na lang talaga ang mga ano ngayon, no? Wala ka na gano'ng makita ang kotse, puro motor talaga. Ano to, parada. Parada dito sa ano mga paps, West Service Road.
Kuya, pa shout out. Shout out, kuya. Hi pa. Shout out! Kuya, pengi daw. Kuya, pengi ako. Sticker. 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 Kuya, kuya, ako din. Ito daw ah. Pengi din ako sticker.
Di ba, baka naman di nyo i-follow yan ha.
Shout out! Gago, hindi na. Hi pa. Bayawak!
Open yan.
Bayawak!
Okay na, thank you.
Shout out ya! Shout out! Sticker! Shout out!
Thank you po.
Laga!
Straight ko lang to, te. Alright, shoutout sa inyo mga idol, oh.
Sticker ya.
Ayan po.
Sticker dun. Hi guys!
Okay na po, thank you.
Shout out, C J! Shout out kay Bayawak!
Ha?
Shout out kanyo!
Ayan po po. Thank you po sa iyo.
Shout out!
Ayan tayo.
Ay,
Ah, shoutout sa inyo mga boss. <laughs> Thank you po.
Naka-subscribe!
Ayan po. Thank you po. Thank you po.
Shout out! Lagyan sira!
Live! Oy, live! Page mo.
Ayan po, yung sine.
Dencio. Dencio T V.
Oo. Thank you.
Say cheese! Auto ya!
Okay na, okay na.
Auto ya! Thank you, kuya.
Oh, yan.
Shout out.
Thank you. Okay na po. Ayo. Thank you sa inyo ha. Follow niyo mga idol ha. Oh.
Kuya!
Thank you po.
Shout out!
Thank you, thank you, thank you. Thank you po. Pops, thank you, Pops. Okay, salamat. Shout out sa inyo, idol. Ayun mga idol. Thank you so much. Ang daming dinumog tayo doon ng hingi ng sticker mga Pops. Alright, let's go. Eh, time check natin mga idol, six forty-seven na ako ng gabi. Bali po, ah, uh, uwi muna tayo ngayon kasi may laro tayo basketball mga paps. Bali, continue na lang tayo mamaya pagkatapos. Thank you so much po sa mga sumusuporta, mga tumatangkilik sa video natin. Maraming maraming salamat po mga idol. Grabe, nakakatuwa naman yung ganun mga paps na ang daming umaana sa atin mga paps. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, shoutout po dyan sa mga <clears throat> sa mga nanghingi ng sticker dyan mga paps sa ano, sa may Purok trese. Daang Hari mga paps, South Daang Hari. Maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. Alright, hanggang dito na lang muna yung video natin mga paps. Maraming maraming salamat po ulit. Uh, peace. Ingat po kayo palagi.